Hello po uli guys. Ngayon naman po ay magpupunla naman ako ng talong. Ayan guys. Ako ay kukolekta ng lupa para sa ipupunlang talong. Ayan. Kailangan po yung ating punlaan ay may butas sa puwit. Ayan po. Ayan guys, ito po yung gagamitin natin sa pagpupunla ng ating talong. Ito po yung karaniwang nakukuha natin lupa. Ayan, pinaka ibabaw ng lupa po yan. Ayan. Pwede na rin pong kahit ito lang ang gamitin sa pagpupunla, pwede rin po yan. At ito naman po ay ayan. Dumi ng baka po ito na compost na po yan. Pwede rin pong ihalo doon sa lupa para tumaba po yung lupa na ating pagpupunlaan. Ayan po. Ihalo nyo lang po yan. Ayan po guys, ito po yung ating ipupunla na ayan, long purple eggplant. Mahabang talong po ito. Ayan po guys, atin na pong ilalagay sa punlaan. Ayan, sa pagpupunla po guys, magbutas lang po tayo rito ng mababaw lang po para sigurado makakasibol yung ating pinunlang buto. Ayan po. Yan, mga 1 cm lang po ang lalim ang bawat butas. Yan po guys, oh, nalagyan ko na po ng buto yung bawat butas po niya.
Ayan po guys. Pagkatapos nyo po mailagay yung buto doon sa butas, takpan nyo na lang po uli. Ayan, bago nyo po diligan. Ayan. Kahit manipis lang po ang ilagay nyo. Ayan. Ayan po. Ayan po guys. Sa pagdidilig po, kung wala kayong gamit na container na pandilig, kahit ito lang pong bote ng soft drinks, butasan nyo lang po sa may takip. Ayan, para po bahagya lang po yung tubig na lalabas para hindi mo ma-wash out po yung ating pinunlang buto. Ayan po. Basahin nyo lang po yung maigi. Yung
Pupunasan yan ha, bago ipatong ko sa
ayan. Ayan guys. Pag nagpupunla po kayo ng buto guys, siguraduhin nyo lang pong basa talaga yung lupa. Kaya may butas po yan sa likod. Ayan, tumulo na po. Ibig sabihin po yan ay basa lahat yung lupa. Tumagos na po siya ron sa butas. Ayan guys. Tapos ilagay lang po natin to sa naaarawan para mag-moisturize po yung tubig at sumibol po yung ating pinunlang buto.